Dahil wala na nga pala si David sa Batang Quiapo, papakainin ko nga pala siya ng paborito niyang manok. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay maaga tayo nagpapakain ng alaga nating isda. Isang araw kasi tayong nawala dahil birthday ni Aling Regina. Tamang-tama lang naman to sa panahon ngayon dahil kailangan nila magfasting dahil tag-ulan. Habang nagpapakain nga pala ako ng ating mga gapi, napansin ko nga pala si David. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ito nga pala yung alaga nating butiki. Dahil wala na nga pala siya sa Batang Quiapo, ibinili ko nga pala siya ng paborito niyang karne. Paboritong paborito niya pa naman tong pakpak ng manok, lalo na itong kaliwa. Char! Sa mga hindi nga pala nakakaalam, si David nga pala ay isang uri ng axolotl. Kapag ganito nga pala hindi na siya mapakali, ibig sabihin nagugutom na ang ating alaga. Hindi naman sila ganun kalakas kumain kaya kumurot lang ako ng kaunti. Bukod nga pala sa karne, ay pinapakain ko din siya minsan ng paborito niyang langaw. Kaya naman guys, food trip na naman ang alaga nating si David. Kasabay niya nga palang kumain itong ating alagang bichir. Ang kaso nga lang suplado to minsan at hindi namamansin. Kung hindi nga pala ako nagkakamali, isa't kalahating taon na nga pala sa atin si David. Isang uri nga pala to ng amphibian at nabubuhay sa freshwater. Nabubuhay din pala sila sa malamig na tubig. Sa mga nakasubaybay nga pala kay David nung bata pa, ay naglalagay ako ng yelo sa kanyang aquarium. May mga nagsasabi nga pala noon na napaka-sensitive alagaan ng ganito klaseng hayop. Hindi rin daw ito magtatagal at hindi mabubuhay. Pinatunayan ko nga pala na mali sila at ako yung buhay na patunay. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!